Makapangyarihang panalangin kasama ang Healing Psalm ng iyong tagapag-alaga na anghel. Mga Awit 103. Kung narating mo na ito ng may mabigat na puso, nakakaramdam ng pisikal na sakit, pagod sa pag-iisip o emosyonal na mga sugat na tila hindi naghihilom, huminga nang malalim. Hindi aksidente. Ikaw ay ginabayan sa sandaling ito ng isang mas malaking puwersa. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang kabutihan, ay may layunin sa bawat luha, sa bawat sakit na iyong nararamdaman sa katahimikan. At sa gayon, gusto niyang hawakan ang iyong buhay na kagalingan, pagpapanumbalik at kapayapaan. Sama-sama tayong manalangin. Ang panalangin ito ay hindi lamang isang sigaw, ngunit isang sagradong pakikipagtagpo sa banal. Isang sandali kung saan ikaw, sa piling ng iyong anghel na tagapag-alaga, na ipinadala mismo ng Diyos, ay babalutin ng liwanag na celestial na nagbabago sa lahat. Ipikit ang iyong mga mata, hayaang tumahimik ang iyong kaluluwa at sumuko ng walang pag-aalinlangan. Naway ang mga sumusunod na salita ay tumagos ng malalim sa iyong espiritu, at naway madama mo ang presensya ng Panginoon na kumikilos sa bawat detalye ng iyong buhay. Ang anghel na tagapag-alaga, ang aking tapat na tagapag-alaga, tahimik na kasama ng aking mga paglalakbay. Bumaling ako sa iyo na may pusong natanggalan ng mga panlaban. Ikaw, na lumakad sa tabi ko mula noong unang hininga ko. Alam mo ang bawat sakit na pilit kong tinatago. Bawat gabing hindi mapakali. Bawat paghihirap na umalingawngaw sa loob ko. Gayon, sumisigaw ako para sa iyong pamamagitan. Ipanalangin mo ako sa harap ng trono ng Diyos. Itaas mo ang iyong boses sa aking pabor. Dahil kailangan ko ng pagpapagaling, hindi lamang para sa aking katawan, ngunit para sa kung ano ang mas malalim. Ang aking damdamin, aking pagod na isip, aking mahinang pananampalataya. Banal na Espiritu, huminga ka sa akin. Hipan mo ang iyong hininga sa aking mga selula, ang aking dugo, aking mga ugat, ang buong sistema ko na humihingi ng balance. Pumutok sa magulo kong pag-iisip, at magdala ng kaayusan kung saan may kalituhan. Naway manatili ang iyong presensya sa aking alaala. Nililinis ang mga alaalang masakit pa. Nagdadala ng kapayapaan kung saan may mga anino lamang. Ipinapahayag ko ng may pananampalataya ang buhay na salita ng Panginoon. Purihin ang Panginoon, o kaluluwa ko. At huwag kalimutan ang alinman sa mga benepisyo nito. Siya ang nagpapatawad sa lahat ng iyong mga kasamaan at pinapagaling ang lahat ng iyong karamdaman.
Awit 103, 2-3. Naniniwala ako, Panginoon. Naniniwala ako na walang imposible sa iyo. Na walang sakit, pisikal man o kaluluwa, ang mas dakila kaysa sa iyong pangalan. Kaya nga, sumusuko ako sa iyo, aking katawan, aking isip, aking kaluluwa, aking espiritu. Kumilos sa akin, Panginoon. Ibalik ang nasira, ibangon ang nahulog, pagalingin ang may sakit. Anghel ng Panginoon, lumakad ka sa aking paligid sa sandaling ito. Alisin ang lahat ng pagkakaroon ng sakit, lahat ng espiritual na bigat. Baliin ang di nakikitang mga tanikala na nagpapakulong sa akin. Sumama ka sa akin bilang isang pader ng liwanag. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isulat sa mga komento. Panginoon, naniniwala ako sa iyong pagpapagaling at tinatanggap ko ang iyong kapayapaan. Sama-sama nating ipalaganap ang makapangyarihang pananampalatayang ito. Panginoon, sa sandaling ito inihahandog ko sa iyo hindi lamang ang aking katawan, kundi pati na rin ang aking kwento. Dahil marami sa mga sakit na dinadala ko ay hindi lumitaw ngayon. Mga malalalim na alaala, mga lumang sugat, mga trauma na pilit pinapatahimik ng panahon, ngunit iyon pa rin ang hiyawan sa loob ko. May mga peklat na hindi na dumudugo, pero masakit pa rin. At tanging ang iyong pag-ibig lamang ang makakarating sa mga rehiyon na kaluluwa kung saan walang sinuman ang makakahawak. Bisitahin ang aking nakaraan, Panginoon. Pumasok sa mga lugar kung saan ako nasaktan, tinanggihan, kinalimutan, at ibalik sa iyong presensya ang nasira, gaya ng nasusulat sa iyong salita. Siya ang nagpapagaling sa mga broken-hearted at nagpapagaling sa kanilang mga sugat. Awit 147, 3. Natanggap ko ang pangakong ito. Ipinapahayag ko na siya ay akin. Kahit sabihin ng mundo na imposible, pinili kong maniwala sa iyong katotohanan. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling kahit hindi nakikita ng mata. Espiritu Santo, hiningahan mo ako muli. Huminga ng lunas sa puso kong puno ng guilt. Huminga ng kapayapaan sa aking hindi mapakali na isipan. Huminga ng pag-asa sa aking bukas. Gawin mo akong bago, Panginoon. Baguhin ang aking pananampalataya. Ibalik sa akin ang aking kagalakan. Turuan akong mangarap muli. Anghel na tagapag-alaga, bisitahin ang aking tahanan. Hawakan ang bawat kapaligiran ng iyong liwanag na ipinadala ng Diyos.
Naway magkaroon ng kagalingan sa relasyon, sa damdamin, sa mga salitang ipinagpalit. Naway ang mga tahanan ay maging kanlungan ng kapayapaan, kung saan nananahan ang kagalingan ng langit. Libre, Panginoon, ang mga nagdurusa sa loob ng kanilang sariling pamilya. Ibinabalik nito ang mga putol na ugnayan, inaalis ang mga sakit, pinapagaling ang sinabi sa mga sandali ng sakit. Ibuhos ang balsamo sa mga sugatang puso. Kung saan nagkaroon ng mga away, magkaroon ng pagkakasundo. Kung saan nagkaroon ng katahimikan, hayaan ang pagpapatawad. At sa sandaling ito, iniangkop ko ang iyong pangako sa Isaias 53:5. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, nadurog dahil sa ating mga kasamaan. Ang kaparusahan na nagdudulot sa atin ng kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay gumaling tayo. Sir, ang aking kagalingan ay nakamit na sa krus na iyon. At ngayon, sa panalangin, na sinamahan ng aking anghel na tagapag-alaga, ipinapahayag ko ng may pananampalataya, ako ay gumaling. Gumaling sa katawan, kaluluwa, puso at pag-iisip. Healed from what I experienced, from what I felt, from what I suffered. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong kaluluwa, isulat sa mga komento. Luwalhati sa Diyos para sa aking pagpapagaling, ngayon at magpakailanman. At itag ang taong mahal mo dito na kailangan ding maramdaman ang kapayapaang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless.